The the evening wave, the world for us. We oh, we are.
Ang galing talaga ni Sarina Hilario, napaka-cute niya habang kumakanta at sumasayaw sa video na ito na in-upload ni Jhong Hilario sa kanyang Instagram. Kitang-kita ang pagmamahal at talento sa bawat galaw ni Sarina. Talagang napakasaya panoorin ang kanyang performance na puno ng energy at positive vibes. Ang pagpapakita ni Jhong sa kanyang anak na may ganoong kahusayang talento ay talagang nakakatuwa. Mahalaga ang suporta ng magulang sa mga pangarap ng kanilang mga anak at kitang-kitang pagmamahal ni Jhong Hilario kay Sarina sa paraang ito. Nakaka-inspire ang video na ito hindi lang dahil sa galing ni Sarina kundi pati na rin sa pagiging proud ni Jhong sa kanyang anak. Sana'y patuloy ang suporta at pagbibigay inspirasyon sa iba ang ganitong mga pagkakataon. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Can you feel the love tonight? The the evening wave, the world for us. We oh, we are. Can you feel the love tonight? The, the evening wave, the world for us.
What are you singing?
Lion King.
Oh, Lion King.
Can you feel the love tonight? The the evening wave, the world for us.
What's
We oh.
It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb.